Isang napakagandang umaga po sa ating lahat ng mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, kahit saan sulok man ng ating bansa. So sa umagang ito, uh, share ko lang po sa inyo ang mga uh, ginagamit natin sa ating punla bago po tayong magtatanim ng mga punla. Okay, so noong nakaraang araw, nagtatanim po tayo ng kamatis. So pinapasilip ko at pinapakita ko sa inyo ang aking ginagawa. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, uh, talong na naman. Okay, so ang aming ginagawa mga kapwa ko ka-farmers bago kami magtanim ng talong, kagaya nito, uh, bago pa lang po ito na i-deliver. So bago namin sa i-transplant, uh, may gagawin kami mga kapwa ko ka-farmers. So yung gagawin namin mga kapwa ko ka-farmers ay naglagay po kami ng uh, Bioagronica Plus, no, sa tubig sa dami na uh, twenty milliliters, no, sa uh, twenty liters, pwede twenty milliliters, kung fifteen liters, pwede naman twenty milliliters. Walang problema po mga kapwa ko ka-farmers kasi ang ating Bioagronica Plus ay isa po siyang soil conditioner, root growth, antivirus, antibacteria, antifungus. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang ating uh, ginagamit. Okay, bakuna sa mga uh, punla natin bago i-transplant. So sa dami na sixteen liters of water or isang balde ay lagyan lang natin ng Uh, twenty milliliters. Okay, kung drum, two hundred milliliters. So yun lang po. Okay, so kung walang Serenade, pwede naman ang bio, ang Serenade, uh, kung walang Bioagronica Plus, pwede naman ang Serenade ng mga kapwa ko farmers. Uh, sorry po ha. Pwede naman ang Serenade. So ang Serenade, lagyan lang natin ng twenty uh, milliliters ang twenty liters of water. Tapos ibabao natin ang lahat nating mga punla bago itanim. Kasi ang Serenade ay isa po siyang organic fungicide po mga kapwa ko ka-farmers. Bacillus po siya. So malaking bagay po, uh, makakatulong sa atin at sa ating punla na ang panglalanta kasi isa po siyang organic fungicide. So good bacteria po siya mga kapwa ko ka-farmers kasi Bacillus po, no, ang ating Serenade na ginagamit na produkto po sa Bayer Company. So maganda po siya para maiwasan natin yung panglalanta sa mga puno or tinatawag nating Uh, wilting, fruit wilt at saka bacterial wilt kasi isa po siyang organic na bacillus. So maganda po siya sa mga damping off sa punla at sa mga punla na bago nating itatanim. Pwede din siyang idilig at saka yung Bioagrica pwede din. So kung wala tayong mabibili, pwede naman tayo gumamit ng ibang mga produkto kagaya ng mga uh, Consort. Ang Consort meron po siyang apat na combination, root growth, uh, biostimulant. So maraming mga benepisyo makukuha sa ating punla bago itanim. Okay, din meron namang mycorrhiza and smart, pwede din siya. So para mabigyan kayo ng mga ideya mga kapwa ko ka-farmers bago maglipat tanim sa inyong mga punla, yun po ang dapat nating gawin para diretso-diretsong mabuhay po sila. Okay? So pagkatapos natin magtanim, uh, mag-spray kami, pwede ang NutriPlant A G kasi ang NutriPlant A G isa po siyang napakagandang pang anti-stress po mga kapwa ko ka-viewers, mga ka-farmers, no?
Oh, then pwede naman uh, track. Okay, kahit anong available na mga uh, pang anti-stress, maganda din siya natin gamitin sa bago nating tanim. Okay, so ngayon, uh, para makita uh, ninyo kung paano ko ito ginagawa, ito po. Kato, tapos na po siyang ibinabaon. So ganito lang mga kapwa ko ka-farmers. So ang isang planggana natin, nasa mga twenty liters, nilagyan natin ng twenty milliliters. Pag Bioagronica Plus, pa ang presyo nito, ang bili ko ay one seven. Iwan ko sa ibang lugar kung magkano. Tapos ang Serenade, ang dosage is forty, nasa five fifty lang po. Ganito lang mga kapwa ka-farmers ang pagbaon. Ito, iuna ang sa bandang dulo, ganyan din. Oh. Ganyan lang, dandahan. Yan. Para presko ang ating punla. Yan. Hmm. Tapos balik. Ganyan ang pagbaon sa tubig mga ka-viewers. Ah. Tapos ikutin. At yung mga ano, naka ano siya. So ganyan lang, oh. Okay, pwede na to siya itanim mga kapwa ko ka-farmers, no, mga ka-viewer. So ngayon, ipapasilip ko sa inyo kung ano po ang Bioagronica at saka Serenade. So tanggalin ko to. Okay. So ito po ang mga nakabaon na nating mga punla, ready to transplant na. At ito naman po ang ating Serenade, no? Uh, Bacillus po siya. So ibig sabihin, good bacteria po siya na makakatulong sa atin para pagkontrol sa mga bakterya. At ito naman ang Bioagronica Plus. Okay, so sa inyong lahat, bago tayo magtapos, mega shoutout po, no, sa lahat kong mga subscriber, mga bagong viewers, mga bagong uh, mga uh, farmers. Sana po may natutunan po kayo, no, sa ating ginagawang short video. So hanggang sa muli, ako na po yung magpapaalam. See you next vlog. Bye bye na po. God bless. Happy farming.